Ano nga ba ang pwede mong ma-experience pag nag-apply ka sa ibang bansa? Meron akong tatlong halimbawa, kung interesado ka, panoorin mo to, tapusin mo hanggang dulo. Ako nga pala si Jocel Javier at isa akong OFW na nakabase dito sa Paris, France. Pero bago ang lahat, meron muna akong ikikwento.
Kabayan, hindi papaawat, kahit ilang ulit pang bumagsak, ang puso'y di kailanman bibitaw. Pangarap ko, inspirasyon nyo raw. Kabayan, hindi papaawat.
Nung una akong nag-apply pa ibang bansa, nagpunta ako sa Pedro Gil. Kasi may nakapagsabi sa akin na sa lugar daw na yon yung apply papuntang ibang bansa. Kaya nagpunta ako. Tapos nakita ko na totoo nga na madami nga nag apply doon ng mga kababayan natin na nagbabaka sakali papunta sa ibang bansa. Naalala ko nung first time ko mag-apply, hindi ko pa alam yung gagawin ko. Tapos may nakita ako na nag apply din, sinundan ko lang sila. Nakita ko na marami palang mga Pinoy na nag apply din. Tapos may nakita akong lalaki. Nagtataka ako, hinaharang niya yung mga dumadaan, yung mga nag apply. Tapos binibigyan niya ng papel. Leaflet siya tatawag doon. Tapos yun, nung binigyan niya ako, sinabi niya sa akin kung mag apply daw ako. Sabi niya sa akin, "Tara, sumama ka sa akin." Tapos yun, sinama niya ako dun sa agency. Tapos nalaman ko na fixer pala yun. Hinaharang niya yung mga mag apply tapos sinasama niya dun sa agency na pinapasukan niya. Nalaman ko na yung hiring pala doon papuntang Taiwan. Electronics. Eh, wala akong experience doon. Eh, ang experience ko, CNC, kumbaga machinist ako noon, nung time na yun eh. Sinubukan ko pa rin kahit wala akong experience. Kasi ang kailangan ko talaga makapag-apply. Pasa kami ng biodata. Kasi nung time na yon, hindi pa uso yung resume eh. Tapos isusulat mo yung personal information mo, tapos maglalagay ka ng picture. Makalipas ang ilang araw, tinawagan ako para sa interview. Bali 8 a.m. yon. Umalis ako sa amin mga alas 5. Kasi manggagaling pa ako ng Cavite. Dating ko dun, nagulat ako, ang daming tao. Siguro mga 100 mahigit kami dun. Inorient kami ng agency. Ang sabi sa amin, may limang Taiwanese daw na darating para interviewin kami. Habang wala pa sila, sinalang muna kami ng agency. Ang unang pinagawa sa amin, tinimbang muna kami, tapos kinuha yung height namin kasi may height limit dun eh. Tapos in-eye test kami para i-check kung malinaw yung mga mata namin. Pinabuhat sa amin karton. Tapos pinahuhulaan sa amin kung ilang kilo yung laman ng karton. Itinuturo niya sa amin kung paano yung proper na pagbuhat at pagbaba ng karton na yun. Tapos, naalala ko, pinapila kami, mga walo yata kami nun. Sabay-sabay kami magpo-push up, pero may instruction, kailangan magkasabay-sabay kami para ipakita na marunong kaming sumunod sa instruction nila. Binigyan kami ng limang question na nakatranslate sa English kasi Taiwanese nga yung mag interview sa amin.
Kaya kailangan English yung sagot para maintindihan nila. Binigyan kami ng lima example na pwedeng itanong dun sa interview. Inaral namin kung ano yung mga tanong na yon, tapos magbibigay kami ng sagot. Eh di, eto na, dumating na yung Taiwanese. Bale, yung mga instruction sa amin na pinagawa, yung mga inorient sa amin, ginawa namin sa harap ng Taiwanese. Kung magpapakilala kami, ganyan. Kung paano bubuhatin yung karton, personal details namin, sinabi namin dun. Nagulat ako nung ano, sa interview na. Bali, sa room na yon, lima pala kaming interviewin, pila-pila, sabay-sabay. Tapos ang ginawa nila, di ba lima yung tanong, ano yung mabunot namin, yun yung sasagutin namin. Naaalala ko, pang-apat ako nun eh. Tapos yung sinundan ko, una, call center. E di nung ano, pagtanong sa kanya, nasagot niya ng maayos. E di okay sa kanya. Na, kumbaga nakaligtas na siya sa interview. Tapos nung sumunod naman, teacher. Teacher naman yung experience niya. Tapos yun din, nung tinanong siya ng English, nakasagot din siya. E di eto na, ako na. Nung pagdating sa akin, edi nagpakilala ako. Kumbaga, inintroduce ko yung sarili ko, kung ano yung experience ko. Kasi nga, electronics yung papasukan ko. Eh, halos lahat naman kami doon nung time na yon, nung in-interview kami, magkakaiba kami ng ano, ng linya ng trabaho. Kaya yun, edi sinagot ko, ano ako, CNC operator ako. Tapos yun, edi bumunot na ako ng tanong. Pagbunot ko ng tanong, eto na. Di pagbasa kong ganun, wala akong naisagot. Kasi yung kinabisado kong tanong, nakuha na nung kasunod ko. Kaya nung pagdating na sa akin, nung ako na, wala na, hindi na ako nakapagsalita. Kumbaga, nablangko na ako sa sobrang nervous ko. Kasi first time ko nun eh. Kumbaga, nung pag ano ko, nervous talaga ako, wala. Wala talaga, as in, wala akong nasabi, zero. Tapos yun, edi next na lang, nung sa, yung katabi ko na lang, yung panglima. Yun na yung sumunod sa akin. Tapos yun, nung, edi okay na, tapos na. Tapos yung paglabas ko ng kwarto nun, hiyang-hiya ako sa sarili ko, hindi ko alam yung ano, nangyari. Nablangko ako nung pagdating sa interview. Kasi nung una, okay naman ako eh. Yung sa interview lang talaga ako nadehado, kaya yun, blangko talaga ako nung time na yun. Naghintay pa rin ako kasi ang sabi sa amin, hintayin daw namin yung resulta nung exam na yon tsaka nung interview. Hintayin daw namin hanggang matapos bago kami umuwi. Tapos yun, ang ending, 120 yata kami nun. Ang nakuha lang sa amin, siguro mga 40, 50. Ganun lang siguro yung nakuha sa amin. Tapos puro babae pa kasi nga electronics. Eh nung time na yun, alam ko na sa sarili ko eh na hindi ako matatanggap dun eh. Pero hinintay ko pa rin yung resulta. Kasi nga, yun nga ang sabi, hintayin yung resulta bago umuwi. Bali ngayon, ibabahagi ko na ang tatlong halimbawa kung ano yung pwede mong maging experience pag nag-apply ka papuntang ibang bansa. Number 1, mahabang pila.
Mahabang pila, dapat expected mo na yon kasi hindi lang naman yung ikaw ang mag apply. Number 2, interview. May mga interview kasi na hindi mo inaasahan. Kaya dapat kahit papano may alam ka na salitang Ingles para halimbawa may mga insidente na mga employer mismo ang pupunta na galing ng ibang bansa na yun ang mag interview sa inyo. Tapos may mga ano din naman na yung mismong agency lang yung mag interview sa inyo. Kaya dapat handa ka sa mga pagkakataong ganun. Number 3, maghintay ng resulta. May time din kasi na dapat matapos muna lahat ng aplikante na nag apply dun sa exam o interview bago sabihin yung resulta. Kaya dapat may extra kang pera para sa pagkain mo o pang merienda mo habang nag apply ka at naghihintay ka ng resulta. Bakit ko nga ba sinasabi ito? Sinasabi ko to para kung ano yung mga pwede nyo maging experience at magkaroon kayo ng idea kung ano yung mga dapat nyong paghandaan pagka nagkaroon kayo ng exam o interview. Kailangan nyo lang talaga ng lakas ng loob at determinado kung plano nyo talaga mag-apply sa ibang bansa. Kalaban mo lang naman dito ang sarili mo eh. Kaya samahan nyo ako na labanan ang hiya na baka mapahiya at ipakita natin sa sarili natin na kaya nga ng iba eh. Dapat kaya mo rin. Hanggang dito na lang. Kung nagustuhan mo tong video na to o kung may napulot ka sa mga sinabi ko, baka pwedeng paki-like at share mo na rin to para dun sa mga iba pang inspiring na nangangarap na makapagtrabaho din sa ibang bansa. Comment ka na rin dyan kung nag-apply ka, na-experience mo na rin ba tong ganito? At salamat din umabot ka hanggang sa dulo. Dahil naniniwala ako na ang taong may pangarap, hindi magpapaawat. Kaya hanggang sa susunod ulit, salamat.
Kabayan, hindi papaawat kahit ilang ulit pang bumagsak. Ang puso'y di kailanman bibitaw. Pangarap ko, inspirasyon nyo raw. Kabayan, hindi papaawat.